Ililigpit natin ang mga laruan ng al- aking alaga. Ayan, di ba? Ang dami niyan. Ang dami ng kanyang laruan. Pero ilang taon na siya ngayon? Siya ay ten years old na. Naglalaro pa rin ng ganito. Ang dami niyan. Tuwing siya ay naliligo. Ayan. Dami niyang laruan. Hanggang ngayon, naglalaro pa rin siya niyan. Katulad nito, oh. Ganda nito, nagsasalita ito, yung ilaw to eh. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Basta, bahala kayo. Mag, ano ng mga pangalan yan. Ang dami. Ah. Oh, diba? Ayan, oh. Anong mga laruan meron siya dyan? Kahit ano na lang eh. Ayan ang kanyang mga laruan. Mga binubuo niya yan. Marami yan. Mm. Marami yan sa ilalim. Ganyan ang laruan ng aking alaga na sampung taon na siya ngayon. Kapag siya ay naliligo, dala-dala niya ito sa bathtub. Ayan. Sa bathtub niya dinadala. Naglalaro pa rin siya. Kaya meron ito, oh. Sa loob ng bathtub, meron siya niyan. Lalaki ang aking alaga. Lalaki. Yan, diba? Dami niya laruan. Sabi ko, ipagtatapon na niya yan at kalat na sa ano.
Ito pa. Ito pa. Mga baril-barilan niya. Ito pa. Ayan, si Kiwi. Nagsasalita rin to si Kiwi. Galing New Zealand. Ito pa, kanyang mga toys. Dami. Yan ang mga ipinag ipagliligpit ko. Ayan. Ito, umiilaw yan. Di battery yan. Ito pa. Marami siyang mga bagay-bagay na o, diba? Laruan ng aking alaga. Ito pa. At meron pa siyang ano? Ah, pang ano yan? Pang drone niya, drone. Wala nang battery, naubusan. At meron pa siya nito. Uh, binubuo. Meron pa siya nito. Ayan. Ayan ang kapares ng salamin na umiilaw. Ayan. Pagsuot-suot mo yung maskara na yan. Napakaganda. At meron pa rin siyang mga pang Halloween. Ayan yung kamay ng Halloween. Ito, maskara, damit yan. Damit ng pang Halloween yan. Yan ang kamay, kabuuan. At ito naman ang kanyang tawag nito, bonnet. At meron din siyang damit na Spider-Man kasi mahilig yan ang kanyang uh, paboritong karakter ay ang Spider-Man. Ayan. Ayan, that's all for today, guys. Thank you for watching. And this is a short video. Ayan, short video lang po ito. Bye for now.